For today's video nga pala mga guys, kain na tayo. May ulam tayong noodles na nilagyan ng uh, gulay na alugbati. May kunting salin mga guys. Iyon ang inubos ko. Hin- hinuwad ko sa kanin. Wala nga, kaya wala nga akong pasada ngayon mga guys kasi coding ko. Kaya naglaba ako. Pagkatapos ko maglaba, nakatulog ako mga guys. Kaya nga ito pagbangon ko, pasado alas dose na pala. Sobrang, sobrang nagutom ako. Kaya ito, kumain na. Tara mga guys, samahan niyo akong kumain. May bagong isda pala mga guys. Tsaka pritong galunggong ulam ko. Pag ulam ng mga pobre. Tara mga guys, samahan niyo ako. Yan, bagong isda. Bagong isda. Tsaka may pritong galunggong. Yan ang ulam ng mga pobre. Magpasalamat muna tayo sa Diyos bago tayo kumain mga guys. Kahit anong hirap ng buhay natin mga guys, kailangan bago tayong kumain, magpasalamat tayo sa Diyos upang tayo ay palaging gabayan ng ating Poong Maykapal. Tara na mga guys, kain na tayo. Unang araw nga pala ngayon mga guys sa mga mga, mga ngaral o mag-aaral mga estudyante. Unang araw ngayon sa paaralan. Timing lang na wala akong pasada. Coding ko. Kaya nga maghanap ako ng ibang tricycle na ipapamasada ko. Yung yung dito sa amin igarahe yung tricycle para hindi na mamasahe yung mga anak ko, yung mga estudyante. Sana makasahod na ako dito sa pagbablog para makadagdag income, para makadagdag sa mga bayarin, bayaran. Ang hirap kaya kumita ng pera mga guys, lalo na may pinapaaral. Pagpasensyahan nyo na rin ako mga guys sa aking pag-voice over kasi hindi, hindi ako masyadong expert. Mabagal ang pagsasalita. Hindi, hindi, hindi kagaya katul, hindi kagaya ng ibang mga vlogger ang bilis magsalita. Parang parang naka-record na sa isip nila ang sasabihin. Yung sa akin naman, iniisip ko kung paano paano ang magsasalita, paano ang paano ang sasabihin. Kaya pagpasensyahan niyo na lang mga guys. Sa, sa personal, ganito talaga ako magsalita, utal-utal.
Parang kingkoy. Parang ngayon, kumakain na parang kingkoy. Tingnan niyo mga guys. Kingkoy. Naglilitawan yung mga puting buhok sa ulo ko mga guys. Palatandaan na nagkakaedad na. Ako ay fifty-one na. Mag fifty-two, mag fifty-two ngayong August thirty-one. Papunta na tayo sa pagiging senior. Balang araw magiging senior. At darating ar- araw, darating mga taon, magiging one hundred years old na tayo. Sa tulong ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus, sa tulong at habag ng ating Diyos. Malapit na maubos ang kanin, mga kanin ko mga guys. Alam niyo mga guys, nung, nung nag-edad ako ng twenty plus hanggang thirty, ang lakas kong kumain. Dalawang pinggan ng kanin, minsan kulang pa sa akin. Kahit anong ulam. Pero ngayon, dalawang sandok ng kanin. Tamang-tama lang. Minsan hindi ko pa nauubos. Yan, tapos na guys. Ubos ng kanin. Iinom sana ako ng tubig kasi may nakita akong saging. Yan. Binalatan ko yung saging. Himagas ba mga guys? Himagas. Praise the Lord at nabusog ako mga guys. Kahit hindi masarap ang ulam. Ulam ng papobre. Salamat sa ating Diyos at biniyayaan tayo ng pagkain. Salamat sa atong, sa ating Diyos mga guys. Thank you for watching. Thank you for watching mga guys. I love you. Mwah, mwah.
Thank you for watching. Thank you for watching. Thank you for watching.